Ayan guys, tapos ko na linisin yung aking mga tauban ng pinggan at saka patungan ng mga tuyo-tuyo. Tuyo't mga suka. Ayan guys, habang ako naglilinis ng lababo, ah, nagwa-washing naman ako. Ayan, dahil wala kaming alaga ngayon guys. Laba day at saka naglilinis ako ng lababo. Ayan ang mga labahin ko guys, so ayan. Tingnan mo ah. Ang kalat ng bahay namin guys. Ayan, lalo na dito sa kusina namin guys, so hindi pa ako tapos mag ano, maglinis. Ayan, tingnan mo, parang binagyo yung aming bahay guys, so parang binagyo yung aming bahay guys, kasi pag naglilinis ako guys, gusto ko lahat, kukulkulin ko lahat-lahat ng sulok. Kaya pasensyahan nyo na muna yung kalat ng bahay namin guys. Ayan guys, dito naman sa side na to ang lilinisin ko. Kasi nalinis ko na tong banda dito. Ayan, nalinis ko na yung banda dyan. Kaya dito naman sa side na to ang lilinisin ko. Ayan guys, tapos ko na nalinis yung banda dito. Ayan, ang dami ko pang hugasin guys, oh. Ah, nag-agaw-agaw na rin ako guys banda doon kasi ah, diretso magpintura na rin ako kasi ano, sobrang dumi na ng pader namin. Ayan. Lalo na dun guys, oh. Kasi natatalsikan siguro ng mga manti-mantika pag nagluluto. Kaya ang dilaw na tingnan, kulay puti yan guys. Tingnan mo ang kulay niya. Ayan, diretso pintura na rin ako. Para isang linisan na lang.
Ayan guys, tapos ko na pinturahan yung aming dingding ng kusi-kusinahan. Ayan. Malinis na siya tingnan guys, oh. Hindi katulad kanina eh, madilaw-dilaw. Tapos doon sobrang dumi na gawa ng talsik ng mantika. Ayan, malinis na siya tingnan guys, oh. Ayan, hugasin naman guys, oh. Ang dami kong hugasin guys. Maghuhugas naman ako ng pinggan. Pa-check up ka.
Baka namin naman ipa-check up bukas. Ano.
Pa-check up mo?
Ano? Kasi siya pinagpapawisan na.
Pa-check up mo. Hindi, pinagpawisan din kanina.
Hindi nga pinagpawisan ng likod. Dapat nga, ganito pa lang, eh, basa na yung likod. Dati yung ulo ang basa.
Oo nga, mataas na naman yung lagnat.
Para mainit lang. Pa, dun ka ka muna sa ano, dito yung mo paglaruin.
Ay, yan mo si Papa doon.
Ano mo pa mo? Yan. More pa, more pa. More. Ate, kaya mo kaya mo.
Tere, ate, ay, clap, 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 clap.
Mama!
Clap, clap, clap.
Mama! Mama ka dali, mama!
Clap, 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 clap.
Mama!
Clap, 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 clap.
Ang binili, yung hindi mo na gustuhan.
Hmm?
Katipiran. Di ba di naman siya dito natatawa nun? Ito binili.
Clap, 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 clap. Clap, clap, clap.
Mama! Mama! Dala mo. Doon sa...
Clap, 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 Teroy. Clap, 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 clap.
Ano din ano ba?
Clap, clap, clap. Ano mo, punasan mo yung ano.
Hindi ba
Anong Bible?
Mataas nga kasi lagnat natin.
Yelo kaya, ma?
Yan na lang. Punasan mo lang yung ano niyan.
Ano lang ginagawa ni, ni Mama kay Joaquin?
Punas-punasan mo lang yung...
Tsaka yung ganito, inaano mo din kay Joaquin, no? Sa singit, no?
Hmm. Mataas lang ang lagnat siguro niyan.
Sakit.
Ang alin? Ayan guys, tapos ko na linisin yung aming lababo. Ayan, malinis na ngayon ang aming lababo guys. Ayan. Bagong pintura na pati yung dingding namin guys. Oh, kaya malinis tingnan. Minsan ko lang linisin yung aming lababo guys kasi nga may alaga kami kaya hindi ko nalilinis ng araw-araw yung aming lababo. Pero pag yung naglinis naman ako, ah, kinukulkul ko naman lahat yan guys.
Ayan. Sobrang linis niya ngayon guys. Mga ilang araw lang yan. Kalat na naman yan guys. Gawa kasi ng mga daga guys. Ah, pabalik-balik dyan. Lalo dyan sa ano. Ah, lagayan ko ng mga ano. Oh. Lagayan ko ng mga tuyo. Pabalik-balik siya dyan. Kaya ang ginawa ko, hinarangan ko na yung dadaanan niya doon. Yan. Sobrang linis ng lababo ko ngayon guys. Tapos yung aking isang tauban ng pinggan guys, ah, pinagpalit ko na yung dalawa. Yun na lang ang nilagyan ko ng ano, ah, yung mga hindi na masyado ginagamit. Tapos yun, yun ang ginagamit ko araw-araw. Tapos yung ibabaw doon ko nilagay yung mga platito ko at yung pinggan na mahaba siya. Pero binili ko lang yun sa ukay. Kaya doon ko nilagay sa pinakataas ng tauban ng pinggan. Ayan. Ayan guys, hanggang dito na lang muna tong vlog ko guys. At gabi na. Tutulog na ako guys. Ayan, hanggang dito na lang muna tong vlog ko guys. Maraming salamat sa panonood.